Sa mga naghahanap ng kitchen rack, tara! Eto na, na-assemble na namin. Di muna ako naligo kasi nga gusto ko muna siyang i-assemble. Dumating to kahapon. And eto na, excited na akong gamitin. Pero ako, napansin nyo, medyo mabababa yung kanyang clearance, di ba? Yung lagay namin. Kasi nga, ang gagawin namin dito ay shoe rack sa labas namin. May ibang kulay nito, may black. Pero mas gusto ko yung white para kita ko agad yung dumi. Madali ko siyang malilinis. Five layers to. Actually, kunin ko to. Eto. Eto yung ikalimang layer niya. Kaya lang, hindi ko na pinakabit sa anak ko. Masyado na siyang tataas. Sabi ko, enough na yan, ganyan. Ayan. Tapos, eto pa yung pinakapaa niyan. Eto, oh. Aray ko. Ayan, oh. Dapat yan ay dito pa. Extension niya. Kaya lang sabi ko, dahil nga shoe rack at mga sapatos ilalagay namin, okay na yung clearance na ganito. Ayan. Pero kung ilalagay nyo ay mga rice cooker, mga ano pa ba yung mga gamit nyo sa kitchen or mga box na malalaki, pwede dito sa tindahan, taasan nyo. Kaya nga na-adjust siya ito. Kaya maraming butas to. Kita nyo, marami siyang butas. Dito yan, oh. Iduduktong nyo dyan. So, kailangan mataas nga lang yung clearance nyo. Pero sa akin, sobrang sulit mga mima. Ayan na siya. Ang ganda, grabe. Tingnan nyo naman. Diba? Pwedeng pwede sa kitchen, pwede sa kwarto, pwede sa sala, pwede rin sa, ano, sa shoe rack, pwede rin. Ang ganda, buti na lang nabili ko to.